Paano nga ba palitan ang password ng ating Moonton account? Napakadali lang yan gawin at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano. Okay? Let's start! Para palitan ang ating Moonton password dito sa Mobile Legends, ay i-click mo lang ang iyong profile icon dito sa upper left corner. Pagkatapos pumunta ka sa account. Dito hanapin natin ang account center. Ito siya. I-click lang natin. Nandito yung Change Moonton Password na button. I-click lang natin yan. Pipindutin natin ang send code na nandito. Pagkatapos niyan ay magsasend ng verification code si Moonton sa email ng Moonton account mo. So i-close lang natin ang ating Mobile Legends app at pumunta sa Gmail. Dumating na nga dito ang email ni Moonton. Ito siya. I-open lang natin. Ito yung verification code. Ang gagawin natin next ay i-copy or i-type ito dito sa box. Pagkatapos niyan, i-click lang natin ang confirm. At ito na nga, gagawa na ako ng bagong password para sa aking Moonton account. I-type mo lang dito ang gusto mo na password. Make sure lang na sundin mo ang rules na nandito sa paggawa ng password. Dapat six characters or mas higit ang haba. Dapat din may capital letters at small letters. Lagyan mo rin ng numbers at bawal nga pala ang special symbols. I-type mo lang ulit ang bagong password dito sa baba. Kapag okay na, i-click lang natin ang confirm. At napalitan na natin ang ating Moonton password.